Si Apo kit uh, nga senior citizen na taga magsaysay kit kinagat ti aso. O oh, dadya di pang kanan ni. Eh. Pang ako kita nyo Apo ti eh, na may anja aso ni. Eh. Ano hmm. Anya aso ta? Anya ti ko na? Kulor na. Nangisi. Apa yung kinasta ka? Kadot ko yung aso. O. Oh. Dadawid ka nga duwa dadya aso. Dangag ngayon nga siya. O. Oh. Nang likaw mo tinapay lagi na rikyaw mata mm. azunga tatik kagata tenal oh dermimet ne talaga nga inkuanan ne inuinkas dapat napaka nagpa uh, inday kanto yan tatatanukin kuan mm. sang sangput ni paylat kapamin duana ay mamin ano kanu nga tudukam mun ay galot oja aso no nyatikin oja aso